Palaban ng kumpanyang Unioil, inunahan ito ang mga nakatakdang rollback ng Big Three at ng iba pang kumpanya ng langis mamayang hating gabi.
At hindi lang yan, dinaig din ng Unioil ang 2 pisong bawas presyo sa gasolina ng lahat ng kanilang kakompetensyang oil company. Saksi si Susan Enriquez.
Maganda ang ngiti ng mga tauhan ng Unioil sa Quezon Avenue nagdatnan namin ngayong gabi. Talaga raw kasing lumakas ang benta nila matapos maunang mag-rollback ng presyo ng produktong petrolyo.
Yung mga ibang customer na dati sa ibang istasyon, pupunta dito.
Ang Shell ang unang nag-anunsyo ng di inaasahang 2 piso kada litrong rollback na mabilis na sinundan ng anunsyo ng Chevron at Petron at kalaunan ng iba pang oil company. Pero nang humabol sa pag-anunsyo ang Unioil, bukod sa inunahan nila ang Big Three sa pagpapatupad ng bawas presyo kaninang alas 10 ng gabi, itinapat pa nito ang mas malaking 3 piso kada litrong bawas presyo sa kanilang gasolina. Hahabol naman ang Total sa rollback bukas alas 6 ng umaga. Dahil sa ikapitong bawas presyo, pumapalo na lang sa 52 pesos ang gasolina, 51 naman ang diesel at halos 54 pesos ang kerosene. Mula nitong Hunyo kasi, 35% na ang binaba ng presyo sa world market. Pero kung ikukumpara ng Marso kung kailan huling nasa $95 level ang krudo, mas mataas pa rin ang 7 piso ang gas at 12 pesos naman sa diesel ang local pump prices ngayon. At sa kabila ng nakaumang na pagbabawas ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC ng supply ng langis, kampante ang Unioil na makapagbibigay pa sila ng rollback sa susunod na linggo.
For the month of September versus average on the month of August. So doon makikita yon kung in October, meron tayong mga rollback.
Bagay na ikinatuwa ng mga motoristang nagpapakarga sa Unioil.
Nakakamura siya.
Medyo parehas kasi ang litro rito eh.
Mura, ma'am.
Pero ang Shell, di tiyak kung may mabibigay pang rollback lalo't may mga kailangan pa raw silang bawiin.
We cannot speculate what can happen between now and October. We continue to assess our price adjustments on a weekly basis.
Gayunman, natutuwa ang Department of Energy sa pag-arangkada ng kompetisyon sa mga oil company. Pero hindi pa rin kontento ang mga transport group gaya ng Piston at Fejodap. Kailangan daw kasi umabot sa 46 pesos ang presyo ng diesel. Sakasakali, ibabalik din daw naman nila sa publiko ang benepisyo.
Yung 1 peso and 50 centavos after 4 kilometers, pwede kami magbawas ng 10 centimos kada kilometro.
Ako si Susan Enriquez, ang inyong saksi.
Bay patuloy po tumutok sa GMA News and Public Affairs at maglagon sa www.gmanews.tv kung saan mapapanood ang ilang bahagi ng Saksi.
Para naman makatanggap ng mga pinakabagong balita via text, itype lang ang GMA News Space On at isend sa 4627.
Susunod na 100% Pinoy at yan ang mga pangyayaring tinutukan ninyo nag-iisang liga ng katotohanan. Ako naman, Arnold Clavio, proud to be Kapuso.
Hatid naman ay balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo po lamang. Ako po si Vicky Morales, proud to be Kapuso.
Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Saksi.